Ang pinakamasipag na tao at pinakamatipid. Sa ganito tagulan, masaya na po yan pag may tuyo at may okra na inihaw.
Alam na.
Salita.
Tapos naman, makita lang, ano, inihaw, oh. Oh. May utak lang, may alam niya, may utak lang. Oh, pag inihaw na tuyo. Ay, malapit na maluto. Ah, tuyo. Tuyo pa more. Oh, no, so, sarap. Init. Ang init. Ito masarap ulam pag ulan, tuyo. Tuyo tsaka bulad. Oh. Kasi nga, walang pasok. Kailangan magtipid, mga pogi. Oh, okra. Malaki na okra, oh. Parang buto. Oh, ay, sarap ng tuyo. Bango. Pwede na. Init. <laughs>